Okay.
Brother Jando?
Okay, thank you doon kay ano, kay Brother Kuya A. And then atin namang isunod ngayon si Brother Jennifer Pagunsan. Brother Jennifer Pagunsan, good evening. Jennifer Pagunsan, hello? Click unmute, bro. Ano to? Picture lang ba to nakikita ko? Picture lang yata to eh. Lipat ko da.
Ayun si Ruel Sabanal, Bro Jando, kitang-kita na. Puting-puti na yung ano niya.
Ah, Roel Sabanal na lang, Roel Sabanal. Oh, nawala. Nawala si Roel Sabanal.
Brother Ruel.
Ayun. Maliwanag na. Sige, Brother Roel, go ahead.
Ah, hello bro. Maayong gabii, Father Darwin.
Gabi, eh, bro.
Uh, sa tanang mga staff.
Ruel.
Ah, maayong gabii sa tanan. Dalawang tanong ra, Father. Ah, unang tanong, ano bang kung ni-download man kog Superbook, Father, ba nga anime kabahin sa Pangginoo ba, okay la ba ipakita sa bata yon?
Superbook.
Yun ang lantawon nila, Superbook. Catholic ba yun, Father?
Hmm, mga Superbook na cartoon. Ano pa?
Ah, yun lang, Father.
Mm-mm. Yun lang. So, unang-una na nakita ko yung Superbook. Very amazing.
Kompleto ako niyan.
Nababasa naman yan.
<laughs> Komple kompleto ako niyan.
Bro?
<laughs>
Pakumpito si Brother Jando. Nakita ko wala namang conflict sa theological and doctrinal. Galing naman yan sa ating Biblia. Wala namang Biblia yung iba.
Ah.
Galing yan sa ating Biblia, sa Old Testament. So it relates the old his uh, Old Testament stories from creation until to Moses, no? And some uh, major prophets in the Old Testament, kapatid. So makatulong din yun. Makatulong din yun. At uh, very artistic yung mga Protestante. Tayo ay parang yung ano pa, yung Jesus of Nazareth. Sino ba yung ano sa Netflix, bro? Jesus of Nazareth? <clears throat> Parang Catholic po yun.
Netflix?
Pero for the meantime, uh, makapulot din tayo and then continue to to read before, uh, pwede natin i-double check yung mga storya sa Superbook bago mo i- i-share sa mga mahal mo sa buhay. So nandiyan namang book Biblia, may Catholic Bible naman tayo, pero lahat ng Biblia ay galing naman sa Catholic. So yung Superbook uh, galing sa Catholic na Bible yun.
So, okay lang ba yon? Wala, wala, for the meantime, wala akong nakita na conflict. Dito naman tayo nagka-conflict sa New Testament interpretation. Sa Old Testament, merong iilan. Pero nakita ko sa Superbook, ganda naman. Kapatid,
Ah, okay bro. Ah, Father, maraming salamat. Eh, ikalawang tanong, Father, ning sa meron naman tayong official teaching sa simbahan yung all Fridays sa sulod sa usa ka tuig bawal jud mukaon og meat. So ako ang ugangan, Father, is mag-birthday man siya na full sa Friday. Ika sixty-eight niya nga birthday. Okay lang ba yun, Father? Ah, tama.
yung all Fridays na hindi tayo kain ng meat, hindi po yun obligatory. No? Pwede po yun devotional. So, obligatory natin yung forty days sa loob ng Kwaresma.
So hindi lang sila na nagkasala ayon, Father.
So, hindi tayo kakain, devotional lang po yan eh.
Count.
Uh, kung yan ang devotion mo, hindi yan imposing. Ang obligatory natin na uh, mag, uh, ang bawal sa pagkain ng laman is buong Fridays within Lent. So yung buong taon, devotional po yun, not obligatory.
Ah, okay. Thank you, Father.
God bless po.
Yan lang po.
God bless po.
Thank you, mga kapuntos.
God bless kapatid.
Ah, bro.
Ruel.
Uh, first time na nay mosulod, bro, nga first time siya nga ako siyang gisiran sa punto por punto ba niya. Nasa ipangutana niya, first time siya nga misulod sa punto por punto. Okay
Sige.
Sino?
lang ba, bro?
Sino?
Sige.
Sino?
Di, Rocky, bro, nirisa na siya, bro.
Pasukin mo.
Rocky.
Ah, uh, uh, pakisabi na bukas yung camera, bro.
Ah, oh, sige bro, sige bro.
Yun.
Yan.
Okay, so lower ko. Ito tayo kay Brother Roque. Hello, Brother Roque. Good evening. Click unmute. Click mo yung unmute, bro. Unmute. Yan.
Ah, good evening, good evening, bro.
Hello, good evening sa iyo, bro.
Good evening.
Uh, actually, uh, first time ko po uh, ano, ma ma-join dito sa ano sa Punto por Punto na programa po.
Pare Roque.
So go ahead, bro. Ano yung ano yung mga tanong mo, bro?
Sige bro, anong mga tanong mo kapatid?
May gusto lang po akong itatanong kay ano kay ah, Father Darwin. Ah, tungkol po sa ano sa una po tungkol po sa anak ko nung may one time kasi na yung anak ko nagkasakit na may ano ba, mayroong mga kumbaga allergy sa katawan, yung mga pula-pula, tapos nilapit ko po sa ano sa mga albularyo ba ganyan.
Mm-mm.
Tapos Nawala naman siya, tap, uh, nagkaroon ng ibang ano araw, bumalik naman, tapos hindi ko na ano, hindi ko na hindi ko na pinatingin sa ano albularyo. Tapos uh, tapos po, Father, uh, gusto ko lang pong humingi ng advice kung ano po ang dapat kong gawin. Kasi pabalik-balik lang yung ano niya eh, pabalik-balik yung kanyang sakit sa mga, kumbaga, lab, kung sa Bisaya pa, labak-labak ng kanyang katawan ba?
Skin disease.
Yung parang,
Unang-una kapatid, ayun ang tanong mo, ano ang dapat mong gawin?
oo, opo.
Una, lapit kayo sa sakramento. Uh, confession, anointing of the sick, and then uh, Holy Eucharist po. Makapangyarihan po, the source of healing po yan. And then magpa-bless kayo ng olive oil, ipahid mo sa buong katawan uh, sa anak mo. And then i-renounce mo. Mas mabuti na kasal ka sa pari. And then ikaw bilang ama, pwede ka makagamit sa prayer ng, uh, ng simbahan, yung deliverance prayer. Pinupost ko po yan sa Facebook page ko. At uh, meron din tayong blessing ngayon ng oil, water, salt. From time to time, magtanong ka lang sa mga kapatid natin anytime, mag-blessing po tayo na. Pero lapit ka sa pinakamalapit na pari mo at kung mag-bless sila, well and good, gamit yung ritual ng simbahan. So dito, uh, last resort na po ang ginagamit natin. Last resort na po sa mga pari na hindi mag-bless. So nag-bless tayo dito. And then gamitin mo yung mga sacramentals, kapatid. At uh, practice cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. I- I-replay mo lang itong <laughs> video natin. Pwede ka mag-deliverance sa bahay mo as long as ni-renounce natin.
Mm.
Sa deliverance, by, by the way, nandun na yung renouncement. Nandun na yung prayer for protection. So, makita yan sa ating uh, ating uh, Facebook page. Pinipin natin. Magagamit mo yun as long as you are practicing Catholic. Ang condition ng kapatid na rookie, you are practicing Catholic. Hindi kailangan pupunta sa albularyo. Kung hindi pa mawala, punta tayo sa uh, dermatologist, no? Yung mga eksperto sa balat. No?
Mm.
Uh, hindi masama ang pagpunta sa doktor. Masama kung pupunta tayo sa quack doktor. At uh, kung hindi yun natural, kapatid, ang ang makapagaling nito ay hindi doktor. Dahil oppression po yan. Eh. Lahat ng oppression na sakit ay pagagalingin sa pamagitan ng sacramentals and sacraments of, the, of Christ.
Kanina, isang linggo na sila dito from Diocese of Butuan, si Nicole Princess. Bukas po, mag-share sila bukas sa kanilang testimonya. For six months hindi siya makalakad, kapatid. Masakit yung katawan niya. Hmm.
Hmm.
Pero kanina makalakad na siya, nawala na yung kirot sa kanyang likod. At nawala na din yung bigat. Na. Marami na silang pinuntahan, kapatid, sa mga albularyo. Marami na, higit na sa sampo. <clears throat> Lahat ng uh, private hospital sa probinsya sa Butuan ay na nabisita na nila. So, ano nagkapagaling sa kanya? Yung sacramentals ng simbahan and the sacrament of the church. Bukas, kung walang conflict po, si Nicole Princess at yung kanyang nanay ay mag-share, magsalaysay sa maganda niyang uh, healing moment. All oppression po, bro, pagalingin sa mga sacramentals and sacraments. All oppressions. Pero <laughs> natural sakit natin, punta tayo sa doktor. God bless po, Roque.
Hmm. Ah, so, so pwede pa bang ano, Father, ah, may pangalawang tanong po ako ba tungkol po sa tungkol po sa aking ano aking kapatid na babae na pumanaw ng noong February six ngayon lang na taon.
Sige. Mm.
Tapos may sakit po siya nung nakaraang taon, tapos matagal niyang dinadala ba.
Sige.
Ah, February five, ah, hapon ata. Ah, kasi nandun sila sa Cebu.
Mm. Mm.
Kasi ah, din, tapos ako dito sa ah, Negros Oriental.
Mm.
Tapos nagulat na lang ako na nabalitaan ko na namatay yung kapatid kong babae. Tapos tinawagan ko yung papa ko na ano nangyari.
Mm.
Then, sabi niya, tapos daw hiniling ng isang pastor na malapit din sa aming, yung pastor malapit sa aming ano, ah, kumbaga tiyo, uncle, uncle namin.
Pamilya. Mm. And then?
Tapos pagkatapos maghiling ng pastor, eh, hindi ko alam kung anong religion na pastor yon kasi nandito ako sa Negros, hindi ko alam kung anong ano ah, anong religion religion niya.
Mm.
Tapos nagsalita lang yung kapatid ko na pagtapos maghiling, uh, nakasalita lang siya ng ah, patawa, tapos patay na. Ano po yung ano ba ano bang may ah, tanong ko, Father, may nalalaman ba yon tungkol sa paghiling or ah, ano ba ah, hanggang ano ba ah, hanggang doon na lang siya?
Mm. Mm. Unang-una, kapatid, mm, baka yun na talaga <laughs> yung ah, katapusan ng kapatid mo. Uh, grabe na yung karamdaman niya, hindi lang na detektahan.
Oo nga.
So mas mabuti ang makasagot doon kung napatingin natin sa doktor. So yung doktor,
O kasi kasi po, Father, ah, pabalik-balik. <laughs> Kasi yung papa ko sinabihan ko na huwag dalhin sa ano sa quack doctor eh. Matigas yung ulo, Father eh.
albularyo.
Palagi pinabalik-balik sa ano sa quack doctor eh.
Albularyo. Dahil hindi ni, na, uh, false knowledge talaga, kapatid, is very dangerous.
Oo.
Ngayon nga, alam mo na, uh, mas mabuti, mga kapatid, na punta tayo sa, sa gamitin natin ang sacramentals and sacrament. Kung occult, uh, may occult involvement yon, malaking tulong po yung uh, sacramental sacraments. Katulad ng si Nicole Princess na nag-o-oxygen pa. Laki ng oxygen sa likod niya. Uh, simula uh, last Sunday hanggang ngayon, Sunday po ngayon, so one week na, hindi na siya nag-o-oxygen. No?
Mm.
At lumakas na yung pakiramdam niya, nag-usap kami kanina. At hindi na din siya nag-react. At pakatayo na siya mag-isa. Nung una ay hindi talaga siya makatayo. Hindi siya makalakad. Just imagine na hindi makatayo, nahihirapan sa paghinga. Sobra yung saya ng buong pamilya ni Nicole Princess na mag-share natin uh, mamay, uh, bukas po, bukas. <laughs> Nag-share sila bukas. So kapatid, uh, uh, yun talaga yung nangyari sa uh, mahal natin, uh, sa kapatid mo. Pagdasal mo siya every mass intention mo. At uh, every time nagro-rosaryo kay isali mo siya. Malaking tulong po yun. At let us stop blaming one another. No. Let us continue praying and increase. Ano ba ang dapat natin gawin ngayon? Increase our knowledge. So, dagdagan natin yung ating kaalaman. Sa pamamagitan nito, madagdagan yung kaalaman mo. So, patuloy ka ngayon, first time mo ito na nagsali, na dagdagan mo yung kaalaman mo.
Ah,
Knowledge is power. Knowledge is the greatest protection sa buong angkan natin, buong pamilya natin, buong clan natin. So, this is it. Ang aming sinishare sa inyo, ang natutunan namin sa ministry ni Kristo.
ah, ah.
God bless, Brother Rocky.
Maraming salamat po, Father. Ah, ah, salamat po kasi ah, matagal na din, matagal na din akong ano, Father, ah, follower sa iyo ba kasi matagal din ako nanirahan sa Tagbilaran City.
Ah, salamat.
<laughs> Oo, da dati nag-aaral kasi ako sa ano sa Tagbilaran City ba sa B I T.
Tagbilaran ka? I see. So ngayon, nasa Negros ka na.
So, ah, Father,
Yes.
ah, gusto ko lang ano, Father, ah, humingi ng payo advice ah, kasi nabanggit mo yung holy water, saka yung olive oil, saka yung ano ha, yung holy salt. Paano ba yan ano, Father, gamitin?
Mm-mm.
Ah, bago ah, bago gamitin, Father, ano po ang dapat gawin?
Ano gamitin? Mm.
If, ko- saan ako lalapit kung ipa Ipa
So ngayon, mag-bless ako eh. Mag-bless ako ngayon. After sa question and answer, mag-bless ako ng tubig. May tubig ka dyan, may asin. Mag-bless ka. <clears throat> Sa sunod, olive oil. Should be olive oil. Anong nasa sa iyong kamay ngayon? Tubig at asin, pwede. I-bless natin after sa question and answer. Paano ba yan gamitin? So una, don't forget to practice cares. Confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals po. Uh, dudubli yung lakas at kapangyarihan ng Diyos kapag lalapit tayo sa kanyang sakramento. At after that, pwede mo ma-deliverance yung bahay mo, pati na ang mga anak mo na may sakit. Ang daming gagaling ka.
Yeah po, salamat po, Father. Ah, maghintay lang po ako, Father, sa pagtapos nitong ano, mag-prepare po ako ng ah, ah, ah.
Sige. Kung may olive oil ka dyan, mas mabuti.
Salamat po, Father.
Olive oil.
Ah, wala pa po akong ano, Father, olive oil. Kasi nasunod na lang po, Father, kasi mag-follow lang ako palagi nitong ano, programa na Punto por Punto.
Nasunod na lang. Yes.
Sige, Father, salamat, maraming salamat po, Father.
God bless.
Maraming salamat po.